So ayan nga guys, no, nandito na tayo ngayon sa Malanday, Bulelak, Marikina. So yun, ito nga yung mga nabaha dati. I-update ko kayo ngayon, no, September 4. So dito nga tayo maglalakad kasi pala nalipat na doon dati yung tulay tapos nilipat na dito. Parang nanibago ako. So ayan nga guys, dito tayo maglakad-lakad papunta doon, no. Dito. Kasi guys, ginagawa pa to. Ay, hindi ko alam kasi bakit ganito. Mayroon dyan, mayroon din dito sa kabila. Pero parang may kwarto-kwarto. Ano kayang mayroon dyan, no? So, magmaro-marites muna tayo. So, wala talaga daan. Doon na talaga, dito na talaga ang daan. Wala nang daan dyan kasi bawal na yan dyan. Kasi ito dito may mga ginagawa mga idol, oh. Yan. Dito dati wala pa to. Ayan, wala pa yan. So ngayon, nandito na. Ginagawa na siya. Murag magpiti na talaga ako yung marami akong kuan. Paano na kaya magsakay ko nitong bus? Bus, sa jeep, pauwi. So, putik-putik na ang ating batiis, binti. So, dito may mga backhoe dito, oh. Ito may mga backhoe dito, naka-standby kasi nga ulan, hindi sila makatrabaho. Pero mga ganitong ulan, mga idol, hindi mangangamba ang taga, ano no, taga Marikina. Kasi hindi pa naman talaga as in umapaw yung ano dito, ilog. So ito yung dati, ato, nangabaha yan dyan. Ito, nangabaha to dito. So, subukan natin dito sa ano, kung makadaan tayo dito, no? Dito, try natin kung makadaan tayo dito. Ya, kadiri. Mita eh. Mukhang ganda ng ano ngayon dito. Dito dati wala to dito. Barangay Malanday. Ito yung Barangay Malanday. Ay. Oo nga, maputik. So dito tayo bababa.
Dito, yung may tulay dito. Wala na, dito. Ito yung dati ang daanan. May daan pa sila dito. Dito, pero yung lusutan doon wala na. Dito lang yung daan papunta doon sa kabilang side. Sayang naman oh. Dito ginagawa pa. So, dyan dati yung ano. Hindi ko magkamali. Uy, ano ba yung gausok-usok doon? So, dito tayo bababa. Pag na tayo doon kasi papunta na yun talaga doon sa ano. Oh, wala na. Diyan dati ang bahay ng kapatid ko doon. Ay, pakita mo doon. Yan. Wala na. Yan yung may mga tambak. Diyan dati sila. So, wala nang bahay. Giniba na. Dito. So, inaabot pa yan. Sila si ate, yung dito dati na baha. So, naging maayos na ulit yung tirahan nila dito. So, ito yung court dati guys, oh. Yan. So, nakita nyo sa aking vlogs noon na yan yung basketball court nila. So, ito yung dating mga binaha na bahay. So, okay, okay na ngayon. Wala pang baha. Pero yan, nakita naman ninyo na marami pa ring tubig na ulan. Aray ko. Dito, nakikita ninyo na ang dami-daming mga putik. Lahat ng mga gamit nila ay binaha. So, ngayon wala pa ulit. So, yan, oh, kita pa ninyong bakas dito sa tindahan na putik sa pagbaha. Ito yun, naalala ninyo na si nanay diri si tatay. Oh, okay na ulit ang bahay nila. Maganda na ulit. Tuyo na. Kampante ngayon dito ang Malanday, Marikina. So, ito yung tindahan dati. Oh, nabaha din yan. Lahat yan sila dyan na mga baha. So, dati ganyan yung side na yan. Baha din yan, no? Ngayon, wala. Dito, baha din yan. Pero ngayon, may tindahan na ulit. Diyan. Oh, ganda ng buhay nila ngayon.
Ito yung mga bahay dito. Yan, pag umapaw pa mga 20 meters, ayan, pag lumagpas pa talagang abot na abot yan. Ito, naalala din yan, papunta doon. Dito sila si kuya noon, naglilinis yan. So ngayon, ito may mga saging pa dito. Tenda. Oh. Ito, may PhilBird pa. Yun, diyan banda, hindi na ako nakapunta dati. Ilalim. So dito may tindahan na ulit. So hindi pa nga masyado na nalinis nila. Talagang lakas. Op. Tapos, yan, pinasok ko rin yan dyan dati. So wala. Kampanteng-kampante sila ngayon dito guys. Op. Ah, ito may ano, may ganun oh, pang-announce, ginagamit pang-announce yan pag may baha, yan oh. Ito. Oh, meron pa nga hindi pa natapos maglinis dito. Yun. Oh. Ito, may tindahan na ulit. Diyan oh, may palabahan, mga bagong machine pa talaga oh. Paano na lang pag inabot ng bahayan? Oh, may SUV pa sa loob. Dito oh, may mga planggana pa doon sa taas oh. Parang naka-ready na. Parang nangamba na sila baka ano. Ito, ang taas nito oh. Doon dati oh, puro putik yan dyan. Uy, merong ano dyan oh. Naka-ready na sa evacuation.
Naka-ready na. Dito mag-evacuation yung mga nababahaan, no, mga idol dito, oh. Yan, may naka-ready na diyang mga tent-tent, mga kwarto-kwarto. Yan dyan yung ano, may naka-ready na dyan. Dito naman may bakery. Murag madingit-ngit na ganyan tao ng ating vlogs ngayon. Nagpiyak-piyak ng mga manok. Ito na yung ano, palabas na sa highway. Oh, ay, iyo yung survey natin dito sa Malanday, Marikina City. So, nakita naman natin na wala pang tubig kasi mababa naman yun ang Marikina River. Kaya nag-update lang tayo, no, pero hindi na ako pumasok sa mga oro iskinita kasi medyo magabi na. So, lilipat naman tayo ng ibang lugar. Aray ko. Parang nakita na nga itong ano. Eto ay, grabe, walang hinto talaga ang ulan dito. Panay pa rin, ano, ulan. Hindi naman as in talagang malakas, pero talagang ulan. Pag ano, nakakabasa talaga siya. Kita naman ninyo na lahat itong mga tao pag lumalabas ay nakapayong, no? So, yun. So, ayan lang mga idol ang update dito sa Malanday, Marikina. So, sa ating mga viewers dyan, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa pagmamahal nyo sa akin na patuloy nyo akong sinusuportahan sa aking vlog. So, no? Oh, kala ko babanggain ko. So, ayan lang mga idol. Maraming salamat. So, bye!